Quezon, Quezon province na yon.
Opo.
Sure na yun, hindi pa, na, hindi pa rin?
Hindi pa din po.
Ayun lang.
'Pag nagbagsak ka po sa medical ay di mapaano ka po.
Ba't may problema ka, ma'am? May problema?
Hindi ko po kasi alam kung may U T I ako.
Pagkaraan ng isandaang metro.
<laughs> Ayan lang.
Hindi po ako makitubig ay.
Mag-U-turn.
Hmm. Ngayon, pabalik ka tuloy. Galing ka pa Bicol pala.
Opo. Ay wala pa po akong ayos sa tulog.
O, wala ka pa maayos tulog, diretso ka agad alis?
Siya po.
O, yung sino-sino siya? Ikaw, ma'am? Ikaw?
Opo.
Oh.
Ay, pasensya po.
Ano, ma'am?
<laughs> Sorry po, sorry.
Bakit? <laughs>
Mag-U-turn.
Eh, kasi po nasanay ako na siya. 'Pag siya po.
Oh, siya. O, kaya nagtaka ako kung ano salita yun eh.
<laughs> Sorry po.
Hindi, Batangas to, Batangas.
Batangas.
Ah, uh, doon na tayo, ma'am. Doon, ma'am, ma'am. Huwag mo intindihin niyo, ma'am. Ikaw yun, pasok na lang diretso doon, ma'am. Ma'am, dahan-dahan po.
Pagkaraan ng anim na raang metro.
Yung mga paps, abutan kami ng ulan ni ma'am.
Darating ka.
Yan, ma'am. Okay, laki ng dala ni ma'am, mga paps. Apo, Batangas siya. Uh, ayun pala, pinasuot natin yung ano kay ma'am. Yung pansapatos natin dahil nakaputi si ma'am. Di, ma'am, kumatanggal, ma'am. Pag... Okay. Yun, ma'am. Nasuot natin, nakaputi kasi siya ng sapatos. Bigla kasi bumuhos yung ulan. Ayan, ma'am. Oh. Yun. Yun. Okay. Yun, safety yung ano ni ma'am, sapatos. Tapos ang laki ng dala ni ma'am. Kinuha na lang natin ito mga pap dahil para di siya mahirapan. Magano ka? Dap dapat ikaw na lang, ma'am. Kasi may bayad din yan, ma'am. May bayad din yan ba? Dapat ikaw na lang, makaya mo naman to. Isa lang naman to. Kinuha na lang natin to si ma'am kasi ano. Ingat na lang sa biyahe, ma'am. Hindi ka man sinwerte dito sa Manila. Paprobinsya ka na naman, ma'am. Baka doon swertihin ka, ma'am. <laughs> Hindi kasi sa tinanggap dito mga pap kasi bagsak siya sa medical. Isa lang naman dala niya, sir. Laki ng dala ni ma'am. Kinuha na lang natin kaysa mapatagal pa siya siya magtaksi pa. Mapapamahal pa siya ng pamasahe. Oh, malapit lang. Galing lang man ito Makati. Ayan. Ma'am. Oh, ma'am.
Ano lang ako.
Okay na to, ma'am. Okay na yan. Okay na. Oh, okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Ingat, ma'am, ha? Oo. Hindi siya pinalad dito, mga paps. Hindi daw siya tinanggap ng trabaho. Galing pa lang siyang Bicol. Anantok pa nga daw siya. Eh, hindi siya tinanggap. Hindi siya pinalad sa Manila. Kaya balik na lang daw siya ng Batangas. Doon na lang daw siya magtatrabaho kasi may contact na lang daw siya doon. Hindi siya pinalad dito.
Galing Batangas yun. O galing Bicol. Wala, may medical daw dito. Bagsak daw siya sa medical niya. Kawawa naman si ma'am. Ayun, kinuha na lang natin kasi para makauwi din siya mga paps. Sabi ko, sa susunod, mag-book siya ng taxi. Dahil di kakayanin pag ibang rider, hindi kaya. Kinuha ko na lang si ma'am para di mahirapan. Si matatanong sila kakancel, sabi ko, tingnan natin kung kaya ma'am. Kasi sa ibang rider, hindi talaga kasi sasakyan lang sa amin. Ayun, buti na lang nakaya natin, na-drop natin si ma'am na maayos. Mabagal lang nga kami kasi medyo may kalakihan yung dala ni ma'am. Yun lang mga paps, ingat na lang ma'am sa biyahe.